Hi guys. Mo pa nga Naglalaba kami. Kita daw kung nga paglaba ni Ameritia Brief. Ginoo ayan. hari hindi kami naglalaba ni siya mga dugmon <laughs> ayan gina ano pa ano eh ayan naglalaba kami dugmon ito yun naman lahat yun ito na lagong bulyas na. Go <laughs> pa yun. Pipiro ako ba yun. Pipiro ako na ba makaus na? Ay, naglalabat ako sa pipiro. <laughs> Ay, do. Ako. No. Uh, no. <laughs> I know, I know, I know.